iFM News.
Kusang inamin ng grade 12 student na naaresto sa drug buy-bust operation kagabi sa San Fermin, Cauayan City, Isabela na gumagamit siya ng ipinagbabawal na gamot. Sa exclusive interview ng 98.5 iFM Cauayan kay alias Liv, 21 anyos, aminado itong gumagamit siya ng marijuana. Aniya, natuto siyang gumamit nito matapos maimpluwensyahan ng kanyang mga barkada. Gayunpaman, itinanggi naman nito na nagbebenta siya ng ipinagbabawal na gamot at hindi rin umano siya gumagamit ng shabu. Sinabi rin nito na naniniwala siyang sinet up siya ng kanyang kaibigan na nagpasundo sa kanya kagabi upang sana ay mag-inom. Matapos maaresto, kaagad na dinala sa istasyon ng Cauayan City Police Station si alias Liv at ang mga nakumpiskang ebidensya para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Sa ngayon, sinabi ni alias Liv na wala siyang ibang pwedeng gawin kundi tanggapin kung anuman ang magiging hatol sa kanya. Para sa iFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
iFM News.